Ang pag-usapan naman natin ngayon ay tungkol naman sa faith or pananampalataya, pananalig or tiwala, no? Kasi ito talaga guys, nung pananampalataya, napakahalaga na nagtataglay tayo nito, no? Kasi kung wala tayo nitong pananampalataya or faith na to, no, napaka-imposible na mag-grow tayo bilang isang tao or mag-grow ang relationship natin sa halimbawa sa asawa natin or sa boyfriend, girlfriend natin or sa mga kaibigan natin at sa pamilya natin, no? Kasi kung wala tayo nitong tiwala or wala tayong pananalig, no, masisira at masisira yung pakikipagrelasyon natin, no? Kasi wala tayong tiwala, anong mangyayari, di ba? Sa mag-asawa, away ng away kapag walang tiwala, no? Ganun din sa mga ano natin, sa pamilya natin at sa kaibigan natin, no? Mawawasak yung relationship kapag walang tiwala. Kaya napakahalaga talaga ng tiwala, no? Lalo na sa ano, pakikipagrelasyon natin kay God, no? Kasi napakahalaga talaga na may faith tayo kay God. Although alam natin na si God ay ang Diyos natin, no? Siya ang creator ng heaven at saka ng earth, pero hindi natin siya nakikita, di ba? Kaya mahalaga talaga na may pananampalataya tayo na si God ay nandyan, nakatingin sa atin. Si God ay nakikinig sa prayer natin at saka si God ay kayang ipagkaloob sa atin yung mga kahilingan natin, no? Kasi kung wala tayong pananampalataya, napaka-imposible na dinggin ni God yung prayer natin, napaka-imposible na ano, no, ipagkaloob niya ang ating mga kahilingan, no? Kasi basahin ko sa Bible guys ha, kung anong sabi dito sa Bible, no, na napaka-imposible na mapalapit tayo sa Diyos kung wala tayong pananampalataya. Patunayan natin dito sa Hebrews chapter 11 verse 6, nakalagay dito, "And without faith, it is impossible to please Him. For whoever would draw near to God must believe that He exists and that He rewards those who seek Him." O, diba? Ang sabi dito, kung wala daw pananampalataya, napaka-imposible na mapakiusapan natin si God, no? Kung sino man daw yung gustong mapalapit kay God, dapat daw ay maniwala tayo na si God ay umiiral, di ba? Na siya ay God at saka siya ay nagbibigay gantimpala sa mga tao na naghahanap sa Kanya, di ba? Yan ang nakasaad dito sa Bible, no? Kasi kapag tayo ay humiling, halimbawa, may pinagpipray tayo kay God, no? Tapos nagda-doubt tayo sa mind natin na ano, no, na baka hindi ipagkaloob sa atin, no? Baliwala yung prayer na yan guys, kasi nga ang sabi dito, kapag walang tiwala, di ba? Pag wala tayong tiwala kay God, no, napaka-imposible na mapakiusapan natin siya. Kaya kailangan talaga kapag nag-pray tayo, buong-buo yung tiwala or pananampalataya natin na kaya niyang ibigay sa atin yung mga kahilingan natin, no? Yun ang napakahalaga kasi, no, ikukwento ko lang sa inyo yung istorya sa Bible, no, noong si Jesus Christ ay nagkatawang tao pa, noong nagpapagaling siya ng may sakit, no, may isang babae na lumapit sa kanya, no. Yung babae na yon ay nagbi-bleeding siya for 12 years na. Tapos Ano, no, nung nakita niya si Jesus Christ, no, buo ang tiwala niya na kapag nahawakan lang niya yung laylayan ng damit ni Jesus Christ ay gagaling siya, no? Patunayan ko sa inyo sa Bible, no, na ano, na may istorya talagang nangyaring gano'n, no? Basahin natin sa Matthew chapter 9 verse 20 to 22. And behold, a woman who had suffered from a discharge of blood for 12 years came up behind him and touched the hem of his garment. For she said to herself, "If I only touch his garment, I will be made well." Jesus turned and seeing her, he said, "Take heart, daughter, your faith has made you well." And instantly, the woman was made well. O, di ba? Kung anong nagagawa ng pananampalataya, no? Yung babae na nagbi-bleeding for 12 years na, no? Dahil may pananalig siya na kapag nahawakan lang niya yung laylayan ng damit ni Jesus Christ ay ano, no, ay gagaling siya. Gumaling nga siya. Anong sabi ni Jesus Christ dito? "Take heart, daughter, your faith has made you well." O, diba? Sabing ganun, diba? Yung pananampalataya noong babae na yon ang nagpagaling sa kanya, no? Dahil pananampalataya siya, nagagaling siya kahit mahawakan lang niya yung laylayan ng damit ni Jesus Christ, no? Gumaling nga siya kaagad nung nahawakan niya dahil sa faith niya, kaya siya gumaling. Kaya dito talaga mapapatunayan kung gaano kahalaga ang faith natin kay God, no? At saka, anong sabi dito sa Matthew chapter 21 verse 22, "And whatever you ask in prayer, you will receive if you have faith." O, di ba? Nakasaad dito, kahit ano daw ang hihilingin natin sa mga panalangin natin, no? Matatanggap daw natin ito kapag tayo ay may pananampalataya, di ba? Ganon kahalaga ang pananampalataya. Kasi nga kung wala kang pananampalataya, paano ipagkaloob sa iyo ng Diyos, no? Lalo na kapag nagdadalawang isip ka, nag-aalinlangan ka, hindi ibigay sa iyo ni God yung mga kahilingan mo, hindi talaga ibibigay sa iyo ni God kasi doubtful ka. Hindi buo yung paniniwala mo sa Kanya, no? Parang binabaliwala mo siya na alam naman natin na Diyos siya, walang imposible sa Kanya, no? Lahat kaya niyang gawin, lahat kaya niyang ipagkaloob sa atin basta tayo ay may pananampalataya sa Kanya, di ba? At saka, anong sabi dito? Romans chapter 10 verse 17 nakalagay dito, "So faith comes from hearing and hearing through the word of Christ." O saan daw nanggaling yung pananampalataya natin, no? Sa pamamagitan ng, kasi nga, di ba, si God ay hindi natin nakikita, ang pananampalataya natin ay nanggagaling sa mga salita ng Diyos. Kasi yun ang nagpapatotoo na talagang may Diyos, di ba? Yung mga Mga words ni God na nasa Bible, yun ang patunay na talagang may Diyos. Kahit na hindi natin siya nakikita, alam natin na may Diyos. At saka anong sabi dito sa Hebrews chapter 11 verse 1 naman, now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. May pag-asa na kahit hindi natin siya nakikita, alam natin na kaya niyang ipagkaloob sa atin yung mga inaasahan nating mga bagay na hinihiling natin sa Kanya, no? Kaya niyang ipagkaloob sa atin basta may pananampalataya tayo sa Kanya, no? Tapos, ano namang sabi dito, no? Sa pamamagitan ng pananampalataya ay pwede tayong masave, pwede tayong magkaroon ng kaligtasan, di ba? Kung gaano ka-importante talaga na may pananampalataya tayo sa Diyos, kasi sabi dito sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, for by grace you have been saved through faith, and this is not your own doing, it is the gift of God, not a result of your work, so that no one may boast. Anong ibig sabihin nito, no? Dahil daw sa biyaya ng Diyos sa atin, no? Kaya naligtas tayo, no? Yung gift niya sa atin, no? Na ipinagkaloob niya sa atin yung kaisa-isa niyang anak na si Jesus Christ, no? Na si Jesus Christ ay namatay sa cross para pagbayaran lahat ng mga kasalanan natin, no? Para tubusin lahat ng mga kasalanan natin na mga tao, no? Kaya siya namatay sa krus, no? Ito yung biyaya at ito yung regalo sa atin ni God, no? Sa pamamagitan ng pagkamatay ni Jesus Christ, pwede tayong maligtas sa pamamagitan ng pananampalataya natin doon sa finished work ni Jesus Christ sa cross, no? Ito daw ay hindi sa pamamagitan ng mga mabubuting gawa natin, kundi ito ay sa pamamagitan ng kabutihan ni God sa atin, no? Dahil binigyan tayo ng regalo or binigyan niya tayo ng ano, no, ng biyaya. Ipinagkaloob niya sa atin yung kaisa-isa niyang anak, no, yung pinakamamahal niyang anak para tubusin ang lahat nating mga kasalanan, no. Yan ang nakasaad dito, no. At saka, anong sabi dito? Sa Proverbs chapter 3 verse 5 to 6 naman, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In your ways acknowledge Him and He will make straight your path. So anong ibig sabihin nito? Sabi dito, magtiwala daw tayo sa Diyos ng buong puso, no? Huwag daw tayong magtiwala sa sarili nating karunungan, no? Kung hindi daw, alalahanin natin ang Panginoon sa lahat ng ating mga ginagawa at ituturo niya sa atin ang tamang landas, di ba? Dahil ang Diyos ang nakakaalam kung ano yung mabuting landas na dapat nating tahakin, no? Kapag nagkagano na, ano, na kinukonsider natin si God sa lahat ng mga ginagawa natin, no? Ituturo niya daw sa atin ang tamang landas, no?
Itutuwid niya yung landas na tinatahak natin, no? At kung gaano kahalaga ang pananampalataya, no? Sabi dito sa, basahin natin dito, Mark chapter 11 verse 22 to 24, sabi dito, and Jesus answered them, "Have faith in God. Truly, I say to you, whoever says to this mountain, be taken up and thrown into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that what he says will come to pass, it will be done for him. Therefore, I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it, and it will be yours." O, diba? Anong sabi niya dito? Anong sabi ni Jesus Christ, no? Manalig kayo sa Diyos, sabi niya, tandaan ninyo na kung kayo ay may pananampalataya sa Diyos at hindi kayo nag-aalinlangan, yung wala ba tayo, yung pananampalataya ba na walang alinlangan, yung hindi tayo nagda-doubt sa isip natin, no? Yung buong-buo yung pananampalataya natin, no? Maaari daw natin sabihin sa bundok na umalis ka dyan at tumalon ka sa dagat, at ito daw ay mangyayari dahil sa pananampalataya natin, di ba? At sabi niya dito, kaya sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo, di ba? Nang dahil sa pananampalataya, di ba? Mag-pray tayo na, di ba, may halimbawa, may kahilingan tayo sa Diyos, no? May pinag-pray tayo, tapos i-accept na natin sa sarili natin na parang natanggap na natin, no, yung ano, ipinag-pray natin, at yun nga daw ang mangyayari dahil sa faith, dahil sa pananampalataya, di ba? Kaya ganun ka-powerful ang faith talaga natin, no? Kaya kailangan talaga na nagtataglay tayo nitong faith na to, no? Kung gusto nating mapalapit sa Diyos, kung gusto natin na makuha natin ang kahilingan natin sa Diyos, no? Napakahalaga na mayroon tayong pananampalataya, no? Kasi sa sarili kong experience, guys, no? Kapag ako may nararamdaman ako sa katawan ko, no? May halimbawa nagkasakit ako, no? Kaya dati, na-experience ko kasi dati na inuubo ako ng matagal, as in parang buwan na siya, no? Pero hindi kasi ako mahilig uminom ng gamot, no? Tapos naniniwala kasi ako na si Jesus Christ lang yung ano, no? Yung healer ko, no? Talagang pag nagpi-pray ako, sinasama ko siya sa prayer ko, sinasabi ko na ano, na pagalingin ako, hindi ako umiinom ng gamot dahil naniniwala ako na si Jesus Christ kaya akong i-heal, tapos sasamahan ko ng mga Bible verse, no? Totoo talaga kasi kahit na ano, no, kahit na inabutan na siya ng weeks or buwan, gumagaling siya ng kusa nang wala akong iniinom na gamot. At saka may naging experience din ako dati na may tumubo na kuntil sa bandang puwitan ko, no? Lumalaki siya araw-araw talaga, as in malaki na siya nung ano, nakakapa ko siya araw-araw pag naliligo ako, malaki na. Pero nung pinag-pray ko siya, no, nagtiwala ako na kaya akong i-heal, no? At saka nagtiwala ako na maalis siya ng kusa lang, no?
Nagulat na lang ako isang araw, hindi ko namalayan, wala na yung ano, yung kuntil na nakakapako sa puwit ko. Talagang ganun ka powerful ang faith natin, no? Ganun kahalaga na mayroon tayong pananampalataya kasi nga napaka-imposible daw na mapakiusapan natin si God kapag wala tayong pananampalataya, no? Kaya kayo guys, no? Dapat talaga ang bawat isa sa atin nagtataglay nito kung gusto natin na mapalapit sa Diyos, kung gusto natin na lahat ng mga kahilingan natin, no, makukuha natin, no? Kailangan talaga napakahalaga na mayroon tayong pananampalataya sa Diyos, no? Kasi nga, 'di ba, sa katulad sa atin, no, tayo, kung sa atin nga mismo sa sarili natin, no, gaano ba kasarap na ano, na may taong nagtiwala sa atin, no? Halimbawa, kaibigan natin, pinagkatiwalaan tayo ng kaibigan natin, halimbawa, mga sekreto siya na ano, no, sinishare sa atin. Masarap sa feeling yon na pinagkatiwalaan tayo, isinare niya sa atin, ibig sabihin may tiwala siya sa atin, no? Masarap sa feeling yon na pinagkatiwalaan ka ng kapwa mo. Ganon din sa Diyos. Gaano ba kasarap sa feeling ng Diyos yon na nagtiwala tayo sa Kanya kahit hindi natin siya nakikita, di ba? Kaya talagang mahalaga na may pananampalataya tayo, no? Kaya kung kayo, no, may doubt man kayo sa isipan ninyo, no, nagdadalawang isip na hindi pa buo ang tiwala kay God, no, umpisahan nyo na ngayon yung pagtiwala ng buo sa Diyos kasi talaga namang hindi imposible na ano, no, na nandyan talaga si God, na may Diyos talaga. Hindi kasi nga nagpapatotoo yung mga salita ng Diyos, di ba? Yung mga ano sa Bible, yung mga salita niya sa Bible, yun talaga ang patunay na may Diyos talaga tayo, no? Kaya kayo, kung hanggang ngayon, doubtful pa rin kayo, advice ko lang sa inyo, no, na magtiwala na kayo ng lubusan sa Diyos dahil hinding-hindi kayo bibiguin ng Diyos, no? Kung ano man yung mga kahilingan niyo sa Kanya, basta may kasamang pananampalataya, ibibigay at ibibigay ni God yan. Magtiwala kayo at makakamtan niyo yung ano, yung lahat ng mga kahilingan niyo sa pamamagitan ng pananampalataya niyo, guys. So, yun lang naman yung aking maisi-share sa araw na to. Sana may natutunan kayo sa akin. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone!